Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan ay bigla naman na natigilan ang First Master ng Shangxi Sword na si Muguchian, at agad na sinabihan ang lahat na tumigil. Nagtaka naman ang ilan sa mga master dahil sa inutos nito sa kanila. Sa isip niya ay napapasabi ito na may kung anong kakaiba sa paligid at parang may mali dahil sa may naamoy siyang kakaiba, kaya naman ay pinakiramdaman niya ang paligid, at mula dito ay nakita niya ang mga nagkalat na mga uwak na nanggagaling sa iisang direksyon, upang mapasabi siya na mukhang ang kanyang naamoy ay ang mga dugo ng kung sino. Dahil doon ay napasabi naman sa kanyang isip ang 10th Master na kung ano itong nararamdaman niyang nakakakilabot na aura, upang mapasabi din ang isang master na mukhang may kung anong nangyari sa paligid, dahil sa masiyadong madaming mga dugo ang naaamoy niya sa hangin, at hindi lamang iyon nagmula sa isa o dalawang namatay. Sa nangyari ay nagkatinginan naman ang ibang mga master dahil sa may kung ano silang naramdaman na papalapit sa kanilang kinaroroonan, kaya naman ay agad na inutusan ng First Master ang dala nilang puwersa, na magmadali na umusad. Subalit mabilis naman na kumikilos ang kung sino na mula sa kagubatan na nasa kanilang harapan, at buong lakas na papasugod sa kanilang kinaroroonan, upang ang lahat ay mapahinto dahil sa puwersang nararamdaman nila, na maging si Squad Leader Mech ay napapatanong din na kung ano naman kaya iyon, dahil sa labis na napakalakas ng pinakawala nitong kapangyarihan patungo sa kanilang puwersa. Nang matapos ng pagpapalabas nito ng kanyang lakas, ay napahinto naman ang lahat, at agad na sinuri ang dumating, na base sa kanilang nakikita, ay ang lalaking ito ay ang Eastern Caste God, ang The Malice. Sa pagtataka ng isang master ay napatanong naman siya na kung talaga ba na ito ay ang Eastern Caste God na The Malice. Sa isip ni Squad Leader Mech na mukhang totoo ang chismis na nagtatago lamang ito sa kabundukan ng Changbai Mountain, at sa mga Grade 5 Master sa kapatagan, ay ang tangi lamang na nakaabot sa rurok ng walang kahit na anong gamit na sandata, siya na inakyat ang pinatuktok ng Murim ng gamit lamang ang kanyang mga kamao, ang taong binigyan ng titulo bilang ang Diyos. Tinanong naman ng First Master si Gakyon na kung nakikita ba nito ang mantsa ng dugo sa damit ng taong iyon. Sa nangyari ay natigilan si Gakyon, at sa kanyang isip na ngayon ay nabanggit na ito ng First Master, ay ang makapal na amoy ng dugo sa paligid at ang pangalang Eastern Caste God, ay ang sitwasyon sa lugar na ito ay totoong nakakatakot, kahit nais pa man niyang itanggi ang patungkol doon, ay ang taong ito ay binibigyan sila ng hindi magandang aura. Nang napasigaw naman bigla ang First Master at malakas na sinabi na kung ito ba talaga ay gawa ng Eastern Caste God, dahil siya ay si Muguchian ang First Master ng Martial Artist Alliance at ang clan leader ng Shanshu Sword Sect.
Sabi pa nito na ang isa sa kanilang opisyal ng alyansa na si Ojang So ay nakasama ng naunang partido na nagtungo dito, at ibabalita nila na siya bilang ang Eastern Caste God at ang Changbai Mountain ay nasa hindi magandang kalagayan, kaya naman ay tinanong niya ito na kung natanggap ba niya ang ipinadala nilang mensahe. Sa isip naman ng isang master na mukhang nag-aalala nga talaga ito sa direksyon ng Changbai Mountain, subalit bakit wala man lamang itong sinasabi na kahit na ano. Sabi pa ng First Master na kahit nandito ang kanilang puwersa ay hindi nila nais na magkaroon ng hindi magandang pagkakaunawaan, dahil nandito lamang sila para maiwasan ang parating na suliranin. Nang bigla naman silang sinabihan nito na magsialis na, kaya naman iginiit ng First Master ng Murim Alliance na mayroong malaking puwersa ang nais na makuha ang Beast Spirit ng Changbai Mountain. Nang bigla naman na nagsalita ito at sinabi sa lahat na ito na ang kanyang huling paalala sa kanila, dahil kung hindi pa sila aalis ngayon, ay ang kanilang mga buhay ay nasa labis na kapahamakan. Sinabihan naman ng isang master si sect leader mo na mukhang walang lugar sa isang ito ang pakikipagnegosasyon base sa kanyang tono ng pananalita. Dahil doon ay napasabi ang First Master na sa tingin niya ay kailangan na nilang iwan ang kanilang naunang plano na inilatag ng General Strategist. Sa isip niya na dahil sa ginagawardihan pa din ito ang lugar na ito ay ang ibig lamang sabihin ay hindi pa nagagawa ng Demonic Cult at maging ang Supreme Saber of Six Martial Arts Sect na makarating sa lugar ng Changbai Mountain. Inasahan niya na tutulong ang isang ito sa kanilang layunin, subalit mukhang nagkamali sila. Kahit pa ang kapalit nito ay ang pagsasakripisyo nila ng buhay, ay ang pinakamahalaga ay ang makuha nila muna ang essence core ng White Tiger, kaya naman ay malakas nitong sinabi na ang lahat ng ito ay upang protektahan ang kanyang Changbai Mountain, ganon na din ang Spirit Beast gamit ang kanilang mga puwersa. Matapos ay mabilis na kumilos ang mga master ng Murim Alliance, at sa itaas ay habang sinasabi ng First Master na hindi man maganda ang kanilang gagawin ay sana ay maintindihan niya ito, ay nagsagawa sila ng napakalakas na formation technique, at ito ay ang Heavenly Gang North Star Formation. Kung umabot ka na sa parte ng video na ito ay maari lamang na i-click ang like at super thanks sa baba bilang pagsuporta. Maraming salamat. Ang Heavenly Gang North Star Formation, isang pinakamataas na formation na ginawa ni Wang Zongyang, ang founder ng Zhongjin Sect, ito ay hinango base sa constellation na Big Dipper. Ito ay binubuo ng Celestial Pivot Tianshu, Celestial Rotating Jade Chanshuan, ang Celestial Shining Pear Chanji, Celestial Balance Tianhua, Jade Side Yuheng, Twinkling Brilliance Kaiyang, at ang Flickering Light Yaoguang.
Ito ay isang formation kung saan ay ang pitong mga master na nagsama-sama ng kanilang mga lakas base sa kanilang mga posisyon, ay nagagawang palakasin nito ang internal energy ng bawat isa. Dahil sa ang kahinaan ng formation na ito ay ang gitnang bahagi, kaya naman ang pinakamahusay na mandirigma na si Muguchian ang kumuha sa posisyon na iyon upang magawang mabalanse ang kahinaan ng teknik. Matapos ay nagsagawa ito ng malakas na teknik at ito ay ang Shangxi Ultimate Technique Sword Dance Peerless Blade, at sinabihan ng Eastern Caste God na hindi niya inaasahan na susubukan niyang harangan ang kanyang gagawing pag-atakeng ito sa kanya. Subalit nang magawa nitong makalapit sa harapan ng Eastern Caste God, ay sa lakas ng pinakawalan nitong kapangyarihan sa kanyang kamao, ay madali lamang na nawasak ang sandata nito. Sa nangyari ay hindi naman makapaniwala ang First Master ng Murim Alliance sa kanyang nakita, dahil sa ang kayamanan na sword art ng kanilang sect na Peerless Blade, ay nagawa lamang na basagin nito na parang isang porselana. Matapos ay binigyan naman siya ng malakas na pagsipa ng Eastern Caste God, na agad naman na sinalo ng mukha nito, upang magsanhi sa kanyang pagkakatalsik ng malayo. Sa isip naman ng isang master ay napapasabi siya na ang martial artist na kagaya niya na tumatayo sa pinakarurok sa Nine Great Master ng martial world, ay nagawa lamang na mapatumba ng hindi gumagamit ng kahit na anong teknik at tanging isang suntok at pagsipa lamang, matapos ay bigla na lamang itong nakatanggap ng pag-atake mula sa Eastern Caste God na mabilis na nagtungo sa kanya. Agad naman na nakita iyon ng 10th Master upang labis siyang mag-alala, kaya naman ay agad niyang sinugod ang Eastern Caste God gamit ng kanyang espada, subalit tinitigan lamang siya nito ng may pagnanasang pumaslang, upang agad siyang makaramdam ng pagkatakot, at mabilis na mapaatras. Sa nangyari ay napapatanong naman siya na kung ano ang aura na kanyang naramdaman kani-kanina lamang, nang nagtaka naman siya dahil sa bilis ng pagkilos nito ay nawala agad siya sa kanyang kinatatayuan. Sinigawan naman siya ng isang master na nasa di kalayuan, ngunit sa labis na siyang naguguluhan sa mga nangyayari, ay hindi na nito panagawang unawain ang mga sinasabi ng kapwa niya martial master na nasa paligid, at matagumpay na nasalo ng kanyang ulo ang malakas na pag-atake ng Eastern Caste God mula sa kanyang itaas, at sa labis na lakas nito ay nagawa niyang mawasak ang lupang tinatapakan ng 10th Master ng Murim Alliance. Dahil sa pagkakakitang iyon ng kanyang mga kasama ay biglaan na lamang silang napahinto, maging ang squad leader Mech ay hindi din makapaniwala sa kanilang nasaksihan, dahil ang lalaking nasa kanilang harapan ay tunay ng isang halimaw.
Nang matapos ang Eastern Caste God sa kanyang ginawa, ay agad naman itong naglakad palapit sa kanilang kinaroroonan, sa isip ng isang master na gamit lamang ang isang malakas na pagsuntok ay nagawa niyang mapaluhod sa kailaliman ng lupa ang kanilang 10th master at nakakahanga ang pambihira niyang lakas, kaya naman sabi nito habang papasugod na kung magpapatuloy pa siya sa kanyang ginagawa ay lahat sila na nandito ay magagawa niyang mapaslang. Matapos ay sinabihan niya ang isang master na tulungan niya siya sa kanyang gagawing pag-atake. Matapos ay inilabas na nito ang kanyang pangmalakasang teknik at iyon ay ang Demonic Subduing Sutra Secret Technique 9 Syllables Garo, na sinundan din ng isang master ng kanyang Reversal Tendon Scripture Tenfold Power, at sabay na ipinangsugod dito, habang papalapit naman ang malakas na pag-atake ng dalawang master na mula sa Murim Alliance, ay walang imek naman itong pinagmamasdan lamang ng Eastern Caste God na si Ark Wui. Kung nais mo na masubaybayan ang mainit-init na kabanata ay open lang ang notification bell pagkatapos mo na mag-subscribe.